Good afternoon, mga kadauntless. Tara na ulit ngayon na mag-jogging at ipagpatuloy natin. Bali po may utang ako na 2 kilometers kahapon dahil naka 8 kilometers lang po ako. Kaya ngayon, kailangan natin matapos ang 14 kilometers at sana makayanan ulit. Kaya tara na mga kadauntless at sana huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe, comment, mag-like at maging member po sa aking channel. Maraming maraming po salamat sa lahat ng mga sumusuporta at sa susuporta pa sa akin. God bless po. Grabe, sobrang init po. Mga kadauntless, malapit na tayo ulit sa Barangay Culiat. At nandito na po tayo sa bridge going to Barangay Culiat. Oh. Happy birthday, Chris Angela! At ikaw ay 23 years old na ngayong November 27, 2024. Anak, mag-aral mabuti at magsumikap at sana Huwag mong ma-misinterpret or ma-misunderstood yung mga sinasabi ko sa'yo. At mahal na mahal kita, anak. Ang lahat ng tagumpay mo ay tagumpay ko na rin. Kaya nandito ako para sa'yo. At lagi kang magdasal. I'm now here in the town of the Masinloc at didiretso po tayo doon sa highway na hanggang sa maka 14 kilometers na po ako. We are now here again to the Municipal Hall of Masinloc. Now here in Lakeview Hotel. At ito po ay matatagpuan sa Banban ba? Tama? Or <laughs> I don't think na Banban to or basta mamaya malalaman ko. Pero masaya po ako at nakarating na po ako dito sa Lakeview Hotel. Open 24 hours. Mga ka-Dauntless, mag-check po tayo ngayon kung nakailang kilometers na po tayo at baka nasobrahan na po tayo. Kaya kailangan sapat lang po yung ating tinakbo para hindi po tayo ma-overrun at sayang naman po yung mga effort natin. Tas pagdating mismo dun sa event, mahina na po tayo. Kaya kailangan na-check din natin yung tamang kilometers na ating natakbo na. I'm now here in the Barangay Banban, Masinloc at naka 8.8 something na tayo. Kapag naka 8.974 na tayo ng miles, ibig sabihin naka 14 kilometers na po tayo.
Swerte po tayo ngayon dahil may dumaan po ng bus at exactly 5 o'clock in the afternoon at naka 14 kilometers na rin po tayo at thankful po kay Lord na ginabayan po ako sa hapon na ito. Maraming maraming po salamat, Lord. At sana ay makontinue ko po itong kalakasan ng katawan. At maraming maraming po salamat mga kadauntless na muli niyo po ako sinamahan ngayong hapon. Sa muli. Mga kadauntless, swerte natin dahil sabi ko, nagdadalawang isip ako kung bababa pa ba ako sa bilihan ng cat food. Nagkataon naman na kanina yung minibus dire-diretso at nakarating siguro tayo dyan ng pagpalagay natin ng 5:40 or 5:35 at bukas pa ang bilihan kasi syempre pagod na po ako. Kaya iniisip ko kung bukas pa ako pupunta, imbis na makapagpahinga, hindi. Kasi although alam ko na pwede rin naman akong gumamit ng sasakyan, pero iba pa rin yung ano ka na lang, naka-stay ka na lang sa bahay para magpahinga. At swerte, dumiretso, hindi na ako nagdalawang isip, nagbaka sakali na lang. Kaya thankful kay Lord na nakabili na po ako ng pagkain ng mga alaga kong pusa.